Mate. Ito yung aking flarings, ano? Bakit ko binaklas? Bakit natin binaklas ang flarings, no? Pansinin niyo, mga ka-officemate. Alam niyo ba kung bakit ko binaklas itong ating flarings? Kasi nga, grabe yung luwag ng tornilyo dito. Ayan. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan, o. Grabe yung luwag ng tornilyo dyan. Luwag ng tornilyo dito. Tsaka dito. Ang plano natin gawin dito, mga ka-officemate, lagyan ng washer, no? Lagyan ng washer at sikipan, no? Yun po plano kong gawin dito, mga ka-officemate. Lalagyan natin ng washer. Ayan. Ngayon, kung dalawa lang kasi nandito na washer na medyo maliit, maghahanap pa po tayo niyan. Tapos lalagay natin dito. Dahil pagka ito po kumalag ito, kadalasan po pag natanggal ito, nagiging dahilan po siya ng vibration, no? Nagkakaroon ng vibration yung aking motor. Pag umabot, pagka nakambyada ako ng third gear at naabot ako ng mga 50 kph, yun na, parang nakakarinig na ako ng mga vibration. Yung parang ratatatatatatatata, tapos pagka medyo umabot na siya ng 60, nawawala. No? Pero parang nakakairita po yun, mga ka-officemate. Kaya ang plano kong gawin dito, pasikipan yung mga tornilyo na ng flarings na ito. Flarings po yan ng Racal, no? Meron isa pa pong klase nito, Honda. Honda Wave. No, pang Honda Wave, no? Honda Wave 125. Ito po naman ay pang Honda, pang Racal naman po ito, no? Okay. Sikipan natin dito yan. Tapos lalagay natin ng tatawag natin ng washer, no? O sige, mga office mate, balikan ko kayo. Office mate, no?
Ito yan. Plano kong gawin dito sa leg cover na ito. Luwagan ito. Tapos, ano natin? Luwagan natin ito. Tapos, lagyan natin ng tinatawag natin na ano, na kahit yung dalawang piraso lang kasi ito lang naman ang pinakamaluwag dyan eh. No, sige. Plano ko rin linisin ito. Linisin natin. Ito yung madumi na. Matagal ng motor ko to. Kailangan malinisan natin na madumi nga eh. Matagal ko na motorsiklo to kaya pagka dumi-dumi. Okay? Sabi yung dumi nito mga kapismit. Oh. Linisin ko lang to. Tapos, pag malinis na yan, papasin na natin. Gagawa na natin ng solusyon. No? Kasi pag maluwag po yan, pag maluwag po kasi yan, nagiging sanhi po ng vibration. Kaya na, isang araw nagbabibrate ako eh. No? Subukan ko munang linisin. Tapos, gawa natin ng solusyon. No? Everything is okay lahat. Solusyon na lang natin. Okay. Hugasan na natin.
Okay. Malinis na. Isa naman. Kabila. Hugasan ko lang din. Kasi ito flerrings ng motor ko. Oh, naku, nababali na ano mga office mate. Nahawakan ko yung parte ng tornilyo ito, babali na rin to. Kailangan talaga ingatan ng mga office mate. Linisin natin. Napakadumi mga office mate. Puno-puno ng dumi. Ito pa. Ito pa. Yung nasa loob, nasa loob. Kailangan malinisan muna. Hugasan natin. Kailangan malinisan bago natin galawin. Pag dumating panahon na pag ito nasira, baka papalitan na rin natin to. No? Papalitan rin natin yung leg cover na ito kasi masyadong ano na rin, malutong na rin ito. Pero gagawin natin ng paraan. Wala lang tayong pandikit. Okay? Iba kahit hindi na natin linisin ng maayos, basta mahalaga magawa natin ng tama, no? Mga office mate. Magawa natin ng tama yung ating ginagawa. Okay?
Okay. Okay, mga kapismate. Malinis na. Malinis na itong rakal na leche. Yan. Ang isa natin na iniisip dito ito. Ito pa ang pinaka maingay dito kasi itong parting to. Nakita niyo yung tornilyo dito natanggal eh. So gagawa natin ng paraan yun mga kapismate. Wala na tayong ibang paraan kundi ganito na natin. Tanggalin natin yung tornilyo. Alisin natin yung tornilyo. Oh! <laughs> Baka mabali pa. Tanggalin natin yan. Subukan natin ikabit ito. Yan. Flat screw. Flat washer. Tingnan natin kung pwede rito ang flat washer. Kasi hindi ba lang lahat ang pwesto nitong ating flarings kasi nga yun yung problema natin. Nagba-vibrate. Vibration eh. Kaya wait lang. Mas maganda ito makapalit tayo ng ano. Okay. Subukan natin itong ganitong screw. Tingnan natin kung pwede. Kaya lang baka mabutas ano. Sobrang haba ang mga kupismate. <laughs> Sobrang haba. Baka mabali. Maluwag pa rin. Dapat ito talagang ginagamit natin yung isa.
Lazada, Shein, Zalora, Amazon. <laughs> Joke, joke lang. Yan. Nagsisikip na siya mga office mate. Ano? Sikipan pa natin. Kasi ito lang talaga ang tanging paraan. Matanggal lang natin yung vibration ng ito. Yan. Sikipan natin para mawala yung palag nung flarings. Kasi pag hindi mo to sinikipan, may tendency talaga na magkaroon ng vibration. Ay. Wala.
Oh my God!
Office mate, dahil na lost thread yung tornilyuhan dito sa salpakan dito, binutasan natin ng barena para mailagay yung tornilyo. Tapos, pinasukan natin ng bolt. Ngayon, lalagyan natin ng nut. Ito nut. Tapos, lalagyan din natin ng washer, no? Para hindi masira yung flarings. Tapos dito sa kabila, tornilyo siya pero yung flat washer goma, no? Sige. As of now, nagawa natin ng paraan yung flarings. Tornilyo na may flat washer na goma. Goma, tapos dito Flat washer na bakal. Tapos may nut na siya. So, hindi na siya umuuga. Ito lang naman ang umuuga rito mga kapismate, eh. Bukod dito sa ilalim. Wala na, di ba? Ito lang naman sa ibabaw eh. Ito, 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 ito. Yan, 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 yan. Kailangan talaga itong masikipan ng gusto. Yan. Pasikipan kumbaga. Para hindi siya totally tumunog. Okay. Balikan ko kayo. Smith. Pati yung isa, nilagyan ko rin ng tornilyo. Ang tornilyong ginamit ko, ito. Makikita mo ang lumang tornilyo sa kanya, maliit lang mga kapismate, maliit lang. Yung lumang nasa kanya na tornilyo, maliit lang. Ang ginamit kong tornilyo, mahaba. Tapos, nilagyan ko pa siya ng washer. Ito yung washer niya. Kaya kailangan mas maigi para mawala yung vibration ng isang leg cover. Kailangan lalagyan mo rin siya ng tornilyo at flat washer. Tapos, malalaman mo yan dito na hindi na alog. Ito lang, ano yun, kasi itong parting ito, dinidiinan ng top cover. Kaya hindi ito magkakaroon ng vibration, ano? Ganyan yung katibay mga ka-office. Dito naman sa kabila, kung titingnan mo, dahil, sorry mga ka-office mate, na lost thread ko po yung tornilyo dito, kaya ang ginawa ko, malaking tornilyo na nilagyan ko pa ng nut. No? Pasensya na po kayo. Masyado pong maliit na tornilyo ang nagamit ko, kaya na lost thread yung thread dito. Kaya ang ginawa ko, binutasan ko dito. Yan, nilagyan ko pa ng flat washer na goma. Tapos, bagay ito flat washer na bakal. Tapos, tornilyo na gis and then nut na gis. Yan o. Titingnan nyo po. Kaya medyo matibay-tibay na po yan. Yan o. Mawawala na po dyan yung lagatok kapag tumatakbo, no? Kailangan lang natin dito mga office mate, masikipan natin ng buo.
Okay. Kakabit ko na to sa motor. Sana mamaya, eh magamit ko rin mamaya na titingnan natin kung siya ba ay lalagatok. Okay, sige. Mga ka-office mate, no? Ang ginawa natin dito, nilagyan ko pa ng pandikit dito. Yan. Yan. Nagdikit pa ako dyan para hindi maghiwalayan. Naglagay ng tornilyo, naglagay ng, you know, para hindi po maghiwalay. Kaya nilagyan ko siya ng pandikit. Ang pangalan ng pandikit natin na ito ay 888. Ito ay matibay na klase ng pandikit na magagamit ninyo sa inyong mga flarings, no? Gagawin ko lang itong flarings na to. Eh, tinatanggal lang po natin yung vibration nito. Kasi pagkahabang tayo nagmamaneho ng motor, ang flarings natin, nadadamay sila sa pagkakaroon ng vibration. Lalo na kung yung mga tornilyo na wala sa pagkakakabit, no? Lumuluwag na sila. So ang gagawin mo rito mga ka-office mate ay sisikipan, no? Para hindi magkaroon ng vibration yung motor, ano? Kasi pagka nagkaroon po siya ng vibration, yun nga po yung nangyayari, nagkakaproblema sa tunog, no? Nakakairita nga naman po talaga na mayroon pong ganong klase ng vibration sa ating motor, ano? Lagyan na po natin dito para sigurado tayo na hindi ito. Nilagyan ko lang to ng cable tie. Kaya tingnan nyo yung luwag, oh. Nabali na po yan. Kaya ang ginawa ko lang po dyan, nilagyan ko po ng cable tie para hindi maghiwalay. Okay. Lalagyan ko rin po yan. Nakadugtong na po siya mga ka-office mate, oh. Yan. Kapit na kapit na po siya. Yan. Napapansin nyo po na masyado na po siyang dikit. Dikit na dikit na po yung mga flarings, no? Hindi na po siya tutunog mamaya. Yan po. Ito naman nilagyan ko ng tissue paper. Katibayan na siya ay didikit. At sana naman po mga ka-office mate, nadugtong na po siya at hindi na po siya matatanggal, no?
Pati na rin yung dito, yung medyo umuuga rito. Dikit na po siya. Yung mga bawat gilid, kinabitan. Ayan. Ayos na po. So, ikakabit na po natin to sa motor. No? Sige po. Smith. No? Ito naman siya, nakatanggal na po yung flarings. Ito po yung top cover. Ito naman yung mga flarings na ginawa natin kanina. Ayun, ikakabit na natin itong mga flarings na to. Itong leg cover, tsaka side cover. No? Okay? Ito yung nakalagay. Mamaya sasabihin ko po sa inyo. Nakakabit na po siya. Mamagikin lang natin. At ipapakita ko sa inyo nakakabit na. 1, 2, 3. Naikabit na natin mga kapismate. Yung flarings na ikabit na natin. Kung uulagay mo rito, ugay mo rito, hindi na siya umuuga, wala na siyang mga vibration. Malalaman natin ito mga kapismate kapag wala na siyang, pag siya'y tumatakbo, wala siyang vibration. Ginawa natin ang paraan nito. Tignan natin kung mayroon bang vibration kasi minsan pag tumatakbo ko ng third gear para siyang wag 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 wag, tapos pagka tumabot na siya ng 50 kph, nawawala. Sa third gear, pero pagdating ng fourth gear, wala na, kaunti na lang. Pero may vibration siya sa third gear, no? So, malalaman natin yan pagka tayo tumatakbo na, no? Ito kalaunan, kapag ka magkaroon tayo ng budget, palitan natin itong susian. Kasi ang problema ko sa susian mga kapismate, pag sinusi ko yan, iilaw ang neutral, pero ito, nahahata ko. Mga kapismate, nahahata ko siya. Ibabalik natin. Yan. Nahahata ko siya mga kapismate. Yan. Nasira kasi siya the time na nasemplang ako. Kaya hindi na siya kumakagat. Kaya pwede mo na siyang hatakin kahit naka-on na siya. Pwede pa siyang hatakin. Kaya ganun yung problema natin mga kapismate. Pero pag tayo magka-budget, magpapalit tayo ng susian, no? Ayan, naka-on na yan, no, mga kapismate, oh. Ayan yung susi, nakakabit. Pag hinata ko yan, natatanggal mga kapismate, oh. Ayan. Pag may budget, papalitan ko tong susi na to, no? Ipapakabit natin. Ayan, naka-on na siya mga kapismate, ano?
Yung narinig nyo pang isang vibration, ito yan. No? Ito yan. Kaya hindi ko pa siya nasisikipan. No? Ito lang yan. Pero yung vibration dito sa mga joints ng mga flarings, yun ang problema niyan mga ka-office mate. Ngayon wala na siyang vibration, no? Malalaman na lang natin yan kapag tumatakbo na tayo mga ka-office mate. Tingnan natin, no? Papaalam ko sa inyo. Baka mag-video rin ako ng mga mag-video ako pagka bumabiyahe ako ng malalayo. Pero pag mayroon pa rin vibration at may narinig pa rin ako, possible na yung mga tornilyo dito sa makina, dito sa tornilyo dito sa makina tsaka yung nandito. Pasisikipan natin yan sa mekaniko if ever na ito ay maluwag. Pero pag hindi itong maluwag at itong flarings, nawala yung vibration habang tumatakbo tayo, ibig sabihin, nasa flarings lang yung problema. Maluwag na yung flarings. Gawa nga nung kulang sa sikip. Ganon. So, ganun lang ginawa natin. Tingnan yung ginawa natin, no? Yung tornilyo. Ayun ang tornilyo. Pinutasan natin kanina kasi na lost thread yung tornilyo dyan. Kaya ginawa, lagyan natin ng ganyan para sumikip siya. No? Ah, wala na. Pagka nag-silidor tayo ulit, okay na siya. Malalaman natin yan sa biyahe mamaya, no? O kaya tingnan natin, ano? Okay, sige. Maraming salamat. Tunan kayo sa aking tinuro sa inyo sa hapong ito. Salamat mga ka-office mate. Naway patuloy namin kayong kasama araw-araw. Isang mapagpalang araw sa umagang sa hapong ito. Maraming salamat sa inyong mga ka-office mate, ano? Sa aking sa panonood sa mga video ko. Thank you very much. Kahit sa YouTube, manood din po kayo. ERICK ORALLO MOTOVLOG. Sige po mga ka-office mate, salamat, ano? Sana may natutunan kayo. God bless. Ride safe at ingat.